Maghahatid tayo ng sasakyan sa rent a car. So, ayan. Ito yung ihahatid ko sa rent a car. Hahatid natin. Hindi pa siya nalinisan actually. Pero sabi nung may-ari ng rent a car, siya na lang daw magdadala sa ano, sa <clears throat> sa car wash. Tapos yung yung bayad, ile-less na lang sa kikitain kasi three days yung rent, magre-rent. So, hatid natin. Hatid tayo ng sasakyan. Ayan, di ko pa nga nalinisan to mga pingyos, oh. Oh, hindi ko nalilinisan pa. Sila na lang daw maglinis nito. Basta ihahatid ko na lang. So, ayan, dadaan muna tayo dito sa Petron. Dito tayo magpapagas sa Petron, i-full tank natin ang sasakyan. Ayan. Ay.
Ma'am, good morning.
Paki-full tank to.
Okay, ma'am.
Oo. So, ayan. Ayan, eight hundred eight. eight hundred thirteen. Bayad.
eight hundred thirteen.
Red light. Kaso lang, nakasagabal itong ano, series liner na bus. Dito tayo dadaan pa left, left turn. So, nahirapan tayong magpa left turn dahil nakasagabal ang bus. So, nandito na tayo, no? Malapit na tayo. Ayan yung bahay. Ito yung parking area dito banda sa ano, sa left side. So, dito natin hinatid ang ating sasakyan. Ito yung rent a car. So, naka full tank naman ito. Kita nyo mga pingyo, so full tank. Kasi may renter daw ito alas dose. Ito yung rent a car, oh. Diyan natin ipapasok yan. Yan yung parking area. Tawagan natin yung ano, yung may-ari ng bahay. Tagbalay! Tagbalay! Ayan, baka nasa loob ng bahay sila. Aso lang yung ano. Tagbalay! Ayan na yung may-ari ng rent a car. May pinuntahan pala siya. Ayan, kararating lang niya, nagbike siya. Bubuksan niya yung ano, yung gate. Ayan na siya. May nab- may nabili akong ano, yung steering wheel cover. Ito nung may nabili akong st- steering wheel cover. Oo, kaso lang hindi ko alam ano paano magkabit. So, pwede ikaw na lang <laughs> magkabit niyan. Hindi ko alam kung paano ikakabit yan.
Yan. Kasi nakita ko yung cover niya, ano na. Ma, sira-sira na. Makakadisgrasya pa sa ano, pagda-drive. Ang bilis pala, ano. Tapos sabi ko kay Elvin, kasi marumi to, hindi ko na linis, busy kasi ako. I-less na lang sa sa kita yung ano, yung pagpalinis nito mamaya. Sabi niya kasi twelve o'clock eh, may renter. Yun na, almost done na. Ayan. Mga Pengyos, oh, ang bilis lang na ano na nailagay ni Manong. Ayan na. Ayan mga Pengyos, oh, ayan. Bye-bye Toyota Rush. Drive safe. Ayan, balik, balik commute na naman ako mga Pengyos. Ganon talaga ang buhay. Kasi yung sasakyan ko, kung itatambay ko lang sila sa garahe ko, walang income. Tapos, nagbabayad ng monthly. Tapos yung mga expenses pa nila sa ano nila, pag-maintenance sa katawan nila. So, ano, magastos din Pengyos nang magkaroon ng mga sasakyan. I-renew mo pa yung mga insurance yearly. Tapos dalawa sila, dalawa sila na sasakyan mga Pengyos. So mahirap talaga ko, mahirap i-maintain ng dalawang sasakyan kung wala namang ano, wala namang income na pumapasok. So ayan, nag-decide ako three year, uh, three years ago, nag-decide ako na ipasok ang mga sasakyan ko sa rent a car. Tapos kung walang ano, kung walang renter, pwede ko naman silang kunin at gamitin ko. Pero most of the time may nagre-rent talaga. So ang mga sasakyan ko, dyan talaga sila sa rent a car. Bihira ko lang silang nakukuha. Ayan mga pesos. Mag, magano bangga?
Dili ma'am.
Alihis.
Di nga bang gali sa Goodyear regular fifteen.
Oh, dyan sa may, oo. Senior citizen.
<laughs> Wala ka fifteen, fifteen lang.
fifteen lang.
Oh.
Parang wala. Hahanap ako.
Sige. Asa ka?
Ah, yung talok ko. Dito tayo sasakay. Talok, talok, talok.
Ano vlog daw?
Oo. Pengyos, dadaan muna ako dito sa kaibigan ko dito sa may ano, sa may bangga, sa kanto ng ano, ng irigasyon Talok. So, titingin-tingin tayo ng mga paninda, paninda niya. Marami siyang paninda. Ayan, may mga fresh na fresh na mga bananas. At eto pa, ang laki-laki ng kanyang paninda na guyabano. It's good for the health. At may mga gulay din siya, mga Pengyos, kompleto ang mga paninda niya. Ayan, parang sari-sari store na rin ito mga Pengyos, no? So, almost nandito na lahat yung ano, mabibili natin mga Pengyos. Ayan, napakaraming banana. Parang may-ari siya ng banana plantation mga Pengyos. So, ayan, titingin tayo ng mabibili natin.
Pabakal ng ano, mga five piraso. Ayan, bili tayo ng apple, mga pingyo. At ito, oh, napakakinis ng ano, ng banana. Ayan, ah, ito siguro yung bibilhin ko. Isang piling. Yan. Ayan. Vitamin C ang banana. Ayan, oh, may lakatan siya. Oh, ang lalaki, oh. Ang lalaki. Bili rin tayo ng sapsap. Mukhang ano, naamoy ko ang sapsap na gutom ako. Isang sapsap. Isang sapsap. Tapos ano, order din tayo. Bili din tayo ng isang dilis, mga pinyas, oh. Ito na lang yung lunch natin mamaya, oh. Magkano tong ano, te? Ang yung Shanghai? Magkano? Magkano Shanghai? Isang order. Tapos isang bihon. Shanghai. Ay, ito masarap, oh. Ayan, oh. Masarap to, oh. Ayan, meatballs. Tapos, ayan, ano to? Baka? Pa-try naman ng isang baka, ate, ah. Sarap. Ang sasarap ng mga pagkain niya. Wow, atay, adobo. Ayan. Ay, ito. Pa-order ng isang ano, te, ng isang munggo. Yan. Isang munggo. Tapos, ayan, yung baka. O, sige, limang piraso lang po. Hmm, masarap yan. Malutong-lutong, crispy, ano. Ayan, isang order. Magkano isang order, ate?
Five pesos.
Ah, five pesos per piece. Ah, okay. Tapos dito naman tayo sa, sa beef. Beef caldereta. Tatawagin na lang natin itong beef caldereta. Tsura pa lang mga pingyos. Napakasarap-sarap. Ayan. Sarap ng beef. Bibigyan natin yung alaga natin na poodle. Favorite niya ang beef. Ayan. Bili ako ng ano, ng apple, malalaking apple, fifteen pesos lang. Pero sa Sumag, twenty per piece to. Malaking apple. Bumili din ako ng sapsap eh. Isang ano lang, isang ano, twenty-five pesos yata to, bili ko. Tapos, ayan, may dilis din ako mga pingyos. Ayan, bumili din ako ng ano, ng Ng saging na magaganda, makikinis yung saging na, na ano, nabili ko. Lakatan. Ito yata yung lakatan eh. Tapos, dahil twelve thirty na, dahil twelve thirty na, bumili na rin ako ng ulam para hindi na ako magluto. Ah, ito, yung binili ko, munggo. Ito yung luto ni ate doon sa may bangga na mabait yun si ate. Nakakwentuhan ko yung kanina. Mabait-bait yun ni ate. Nakalimutan ko itanong yung pangalan. Hindi ko masyadong kilala pa dahil bago pa lang ako dito sa lugar namin. So, ayan, pangalawa. Ito siya yung nagluto nito. Napakasarap na luto niya sa bangga. Irigasyon talok. Ano to? Beef. Beef uh, afritada. Afritada yata. Tapos, ito naman, bumili din ako ng sutang uh, bihon, pansit bihon. Tsura pa lang, masarap na eh. Ito, last but not the least. Ah, Shanghai na mga crispy, crispy Shanghai. Malalaki yung Shanghai ni ate, oh. Mahahaba din. Tapos maganda yung pagkaluto, maganda yung pagkaprito niya. Oh, ayan, oh. Hindi sunog, hindi naman hilaw. Ayan, kain muna tayo mga pengyos. Ito yung mga napamili natin lahat. Ayan, mga pengyos.